Uh, hello, hello, it's Pinay Life in the Philippines. Ayan guys, so closing time na naman natin guys. So ano na siya ngayon, i, uh, pasado alas otso na guys kasi marami na po, marami pong bumili kanina. So nakakapagod po ang araw ko ngayon kasi ano, marami po akong customer kanina. So tapos biglang umulan pa guys, sunod-sunod yung namili ngayong hapon. So ngayon guys, ang topic po natin ngayon ay, ang topic po natin ngayon guys is um, kung magkano po ang ating profit sa inilabas nating uh, puhunan this morning dun sa pina-C O D ko sa Friends. So, ang, ang ating ano po, ang ating kanina po ay habang nag, nag-recheck po ko ng item. So, uh, inano ko na po siya guys, kwinenta ko na po siya guys kung magkano po ang, ang ating makukuhang profit sa pera.